Mga taga-Denver, tinulungan ng isang babaeng police officer na inatake ng isang homeless na lalaki. Si Stephen Hamper ng Denver ay nasa jail matapos niyang atakihin ang isang sampung taong veteranong police officer na tinangka rin niyang agawan ng baril. Si Officer Aubree Thompson ay rumisponde sa mga report ng isang homeless na lalake na nakilala bilang si Stephen na naglalaba sa isang drainage pipe malapit sa Interstate twenty-five. Paglapit ni Aubree kay Stephen para i-handcuff ito ay naging agresibo ang lalake na sinuntok ang babae sa mukha. Tumakbo ang lalaki papunta sa kotse ng pulis pero binalikan niya si Aubree na brutal niyang pinagsusuntok sa mukha at katawan. Napatigil ang dalawang lalaki para tulungan ang officer at may ibang mga saksi na tumawag sa nine one one. Nang hinatak ng mga lalaki paalis si Stephen ay nagawa ni Aubree na pigilan ang homeless na lalaki sa pagkuha sa kanyang baril. Tumayo ang officer at inaresto si Stephen para sa pag-disarm sa kanya at tatlong bilang ng assault. Ang mga lalaking tumulong sa officer ay sina Tyson Ingels at Mike Guillan na parehong taga-Denver. Ito ang ikatlong pag-aresto kay Stephen na minsan nang nang-asulto ng Officer of the Law. Siya ay haharap sa judge sa Denver County Court sa Biyernes.